Pandaw guys si Papa ng ano, ng panggal. Oh. Walang laman, tatlo. Tatlo lang may laman. Tatlo. Meron pa siguro doon. Meron pa niya pa? Ayun, meron pa isa. Ito. Yan. Yan, dalawang laman, oh. 2, 4, 5, 6. Anim may laman. Pito. Puro pulahan, ah. Oh?
Babae. Babae.
Yun, oh. Yan ang walang laman. Wala. Yun, baka doon mayroon pa siguro.
Walang laman yun eh. Lahat pala ang anim ng wala laman. Yun, ang anim. Ito, walo, siyam, 10. Ay, 11 pa lang walang laman.
Bae. Ito, dalawang laman, oh. Dalawa.
11 ang walang laman.
11.
Bali man yan ang galay niya.
Yung ito.
Dalawa balik
Malaki siguro nga naman ano.
Ito pa.
Ito, ito. Ito kalaki siguro to.
Ito, dal kabilugan ng silod. Dalawang laman.
2, 4, 6, 8, 10. 10 ang may laman. 10 rin ang walang laman.
Oo, kalaki siguro to. Oh.
Oo nga. Kaya nga, sabi ko malaki siya.
Sira?
Nakalabas na. Malaki yan. Malaki na ang panggal.
Ito. Ito.
Kunin kong balde.
Ito, sira, oh. Sira. Sira ang ano.
Malaki na laman.
Bali. Ito, may kagat din, oh.
Meron pa ako isa dito, oh. Ito. Ano? Pula. Pulahan. Yan, dalawa. Madagdagan na rin yung dalawang piraso.
Tugulo. Pare. Ay, sinagat akong tigasawan. No.
Yan, pantali, straw. Pantali sa alimango. Na, takusan ron.
Hanggang dito pa pabanda, oh.
Maliit.
Bitawan ko ito.
Diyan sa loob. Sige, bitawan mo. Para maglaki at mapangilaw ko naman ulit.
Oo, ulamin.
Ay, oo, pwede na.
Ulamin? Liit man yan, bitawan mo na lang.
Taba.
Bitawan mo na lang.
Taba.
Ha?
Ah, kumatambok lang namin shoot mo.
Oo nga, no, babae. Ah, sige, ulamin.
Ano yung lalagyan? Isang maliit lang.
Maliit na yan.
Sura dya. Oh, wala pa pala rin to.
Walang sipit. Ulam. Suradan. Suradan.
Wala na ako mabaligya dyan.
Daro lang na kabilog. Diyo. Ito, madyan pa kayo ng plano. Pulahan. Ang dami man ngayon ng pulahan na yan, no? Halos pulahan na mahuli. Kadalang ng ano?
Bunot. Hindi man halos nahuli. Pang ano?
Ang pangilaw.
Bunot.
Lungga. Tungganin pala yung madilaw-dilaw ang ano. Dilaw-dilaw ang ilalim. Yung ano niya, no? Yan di ba talaga nagalaki, no? Yan, no? Ganyan na huli ko dati sa buboy.
Yan.
Ganyan, malaki yung halos yung isang payat man yon. 1 kilo sana yon.
Hindi kasi makaano dyan dahil may lambat.
Namatay lang, sayang eh.
Parang talaga ng lambat.
Huwag mo sabit yung sa lambat.
Ito. Yan, dalawang laman. Medium ang isa.
Ito baba. Ito siya.
Hindi pa maglabas ah. Oh, nagsabit ang sipit.
Tingnan mo, pag ibang mag-ano, kasi bibiyat, ginaano niya.
Nabaw, nabaw. Babaw. Huh?
Baklas.
Baklas.
Bangka namin, nakangir.
Puta na.
Yan, yan. Ah, ngayon.
Parang wala ako na ano.
Liit ah.
Huh?
Liit.
Medium ito.
Walang pandumas yan ang bangka ni Tito niya.
Wala.
Hindi yan na kanya. Ano na?
Yo.
Hindi.
Nagkapot pa. Magbulyaw. Ay.
Sabi. Kailangan ng gawa mo, Pilang.
Pang-ulam. Pag marisot, isura lang dan. Ay, sus. Ulam lang yan, oh, pang-ulam, oh. Maliit.
Apat.
Kabilog.
Yan, ang pang ano, pangbugas-bugas. Asos, nagkapit na sa ano, sipit.
Sobra 5 taon din, no? May sakit siya. Ang saulian din.
Ano nga, ilang taon lang, kasi parang wala.
Guys, namoy-amoy niya muna. Yung ano ng ano lang. Siya, no?
Babae, babae. Paligihan.
Babay. Bay dan, bay.
Pula na.
Bay dan, bay.
Pula-pula na.
Bay. Pulahan.
Paligihan ka na.
Pulahan, ano, ano. Bay. Nabay.
Aligihan.
Sobrang ano.
Ah, ang kuno to.
Apa ba na? Ang ano, buko.
Aligihan.
Sige. Parang naaligid din ito.
Maligay, agaputok-tok ang likod eh.
Alin na?
Ibuskad man, ah. No? Ibuskad.
Ibuskad ang baba.
Buskad siguro mata daw. Ara ra man pangatula akong talinga. Ang singsing mo to. Siyempre.
Ito.
Yan lang dito. Pati ang
Yan ang mga nahuli.
Yung